Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sinaksihan ang paglagda ng ilang importanteng kasunduan doon sa Association of Southeast Asian Nations, lalo't kabahagi rin ang China sa ilang uh, uh, trade deal at yung pag-upgrade ng uh, ilan pang mga kasunduan na nakapaloob dito. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Annalie Soberano.
Saksi si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa makasaysayang paglagda ng ASEAN-China Free Trade Area three point zero upgrade kasama ang mga leader ng Association of Southeast Asian Nations, ASEAN at China sa Kuala Lumpur Convention Center sa Malaysia kanina. Itinuring na mahalagang yugto at sa kooperasyon ng ekonomiya ng ASEAN at China ang nasabing seremonya na nagpapatibay sa mahigit dalawang dekadang matatag at kapwa kapaki-pakinabang na ugnayan sa ilalim ng ASEAN-China Free Trade Area. Ang uh, kauna-unahang free trade agreement ng ASEAN sa isang external partner at ganoon din para sa China. Layunin ng ASEAN-China Free Trade Agreement three point zero Upgrade Protocol na palawakin ang pagtutulungan sa mga buong uh, sa bagong larangan gaya ng digital at green economy, supply chain resilience, proteksyon sa kompetisyon at mamimili, pati na rin ang suporta para sa micro, small at medium enterprises. Ipinapakita ng kasunduang ito ang panibagong pangako ng ASEAN at China na higit pang palalimin ang regional integration at isulong ang napapanatili at inklusibong pag-unlad sa rehiyon. Nilagdaan ang kasunduan ni Malaysian Minister of Investment, Trade and Industry Senator Tengku Datuk Seri Utama Zafrul Tengku Abdul Aziz at Chinese Minister of Commerce Wang Wentao. Sa presensya ni na Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim bilang tagapangulo ng ASEAN at Chinese Premier Li Qiang. Matapos ang paglagda, formal nang isinumite ang dokumento kay ASEAN Secretary General Kao Kim Hourn. Dumalo rin sa seremonya ang mga foreign at economic ministers ng mga kasaping bansa. Ayon kay Department of Trade Secretary Maria Cristina Roque, malaking tulong ang nasabing kasunduan para mapalakas pa ang kalakalan sa rehiyon. Pakinggan natin ang pahayag ni D T I Secretary Maria Cristina Roque.
So, um, how we can really uh, bond together as ASEAN countries so that we can really strengthen the ties among each other. So, maganda po yung naging uh, outcome nito. And aside from that, we also discussed the different free trade agreements that we can do on a bilateral basis, no, between the Philippines and the different countries. So maganda rin po ito kasi pag bilateral, it's really um, the just the two countries. So we can really talk extensively on what products and on what um, areas where we can really strengthen.
Samantala, inaasahang tatalakayin naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan ng bagong teknolohiya at mas malalim na integrasyon ng ekonomiya sa kanyang talumpati sa darating na C E O meeting sa Asia Pacific Economic Cooperation o APEC sa Gwangju, uh, South Korea. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson, Assistant Secretary Angela Escalona, layunin ng pagpupulong na ito ng pagtitipon o pagtipon ng mga pinuno ng negosyo, mga tagapagpasya sa industriya at mga innovator mula sa iba't ibang APEC member economies upang talakayin ang mga oportunidad sa pagpapaunlad sa ekonomiya sa rehiyon. Dagdag pa ni Escalona, inaasahang ibabahagi ni Pangulong Marcos ang mga plano at inisyatiba ng Pilipinas sa paggamit ng makabagong teknolohiya bilang pampalakas ng konektibidad sa pagpapasigla ng ating ekonomiya, hindi lamang sa ating bansa kundi sa buong Asia-Pacific region. Pakinggan natin si Foreign Affairs Assistant Secretary Angela Escalona sa pagtatanong ng Bombo Radyo.
Mentioned, ma'am, na magde-deliver ng speech si President uh, Marcos sa C E O meeting.
Yes.
Ano po yung inaasahan natin sa speech niya during the C E O meeting? Thank you.
So dun sa um, C E O meeting, the meeting actually brings together um, business leaders and industry decision makers and innovators from the APEC member economies. And ang expected na i-discuss ng ating Pangulo is uh, highlighting new technologies and economic
Ang pahayag ni Assistant Secretary Angela Escalona mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.